Mm-mm. Namiss mo ang mami?
Para kiss kita.
Namimiss mo ang mami?
Ah.
Oh, thank you, my loves.
Following the signs, they say I'm getting closer.
Oh, hi guys. Unboxing tayo. May order ako sa Orange App. So ito, uh, galing pa ito. Ito ay from, ano ba ito? China. Basta. Yeah. From China. Ito ay one hundred thirty-five. So yan, i-unboxing natin. I-unbox natin. one thirty-five lang siya. Pre-S F na to guys. Nung Valentine's Day order ko. So ito ay, tada! So ayan.
Mami, bakit nawala?
Aywan. Tatawag si Angel. So ito guys, kung naririnig niyo si Angel, tumatawag siya. Ito, pilik mata. False eyelashes. So subukan nga natin. Nakalagay dito, hindi na ata kailangan ng pandikit ito eh. May sarili na siyang ano, pandikit. Basta yung ganun. Upper eyelashes, false eyelashes. Di ko mabasa. Kasi hindi ko, hindi ko ano, oh, Chinese ang sulat. Hmm, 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 hmm. So, mayroon akong ano dito. Tapos yung ganito, umorder din ako nung isang araw. Kap dumating or kahapon ba yun? Ano lang yun? Ilan na? Lima. forty-two. Per S F na yun guys. So, forty-two lang. Mura lang naman kapag isa. Tapos silver lang in order ko. Silver, ho, yung ganito. Mayroon din naman may puti. Gusto ko sana ng puti. Kaso, yung puti na yun ay gusto ko isang set siya. Wala nang available. So, nakaganito siya. Oh.
Susubukan ko siya kung talagang mayroon na. Oo nga. Mayroon na siya sariling dikit. Sariling glue. So ngayon, susubukan ko nga. First time ko lang ito ah. Yung ganitong klase, yung malang maliliit. So susubukan ko. Tapos ito pala. Ito pala guys yung in-order ko na. Yan oh, yung false eyelashes. Yung ano, pwede yan apat. So yung ginawa ko, itong dito banda, hindi ko siya nilagyan. Ah, itong dito banda, apat. Tatlo lang nilagyan ko dito banda, tatlo. Tatlo lang yan, oh, tingnan nyo. Tatlo lang yan. So yan, tatlo lang hanggang dito. Pwede pa isa dito. Pwede pa hanggang apat. Pero hindi ko na nilagyan. Gusto ko lang yung tayo ko nalagyan ng ito. So ayan. So para siyang ano, parang, ang uh, tag doon, hindi siya mabigat. Di ba yung, ah, parang light lang, ganun. Parang, parang wala lang, ganun. Tapos parang natural lang, hindi siya ganun kakapal. Alam mo yun, yun na. Yan. So, yan siya. Yan siya. Yan. So, yan. Yan yung in-order ko, one hundred, ilan ba yun? one hundred four? Basta, ayan na. So, parang natural siya, totoong, ano ko, pilik ko mata. Yun. So, yan lang, pinakita ko lang. So, hi guys. Ang dumating na pala yung, gusto ko lang i-share yung Gcash na, nag-order ako ng card ng Gcash. So, kaya na dito ako sa bahay kasi hindi ako umuwi sa kabila. Inaantay ko kasi. Ah, kailan ba ako? Nakalimutan ko na kung kailan ako nag-order nito. So, ngayon, ito ngayon, dito na, dumating na. Ayan. So, itong binayaran ko dito, two fifty. Hindi ko alam kung kasama. Kasi nakalagay doon, fifty sa delivery. Pero, wait lang, may tubig. So, dito siya nakalagay, guys. Sa, ang nag-deliver sa Ninja, Ninja van. Ayan, Ninja van. Ayan. Tapos, yan na dito siya. Umorder na ako ng card. Ayan. Bali, ang binayaran ko dito, two fifty. Yun, yun na lahat. Dahil dito, wala na naman akong binayaran. So, tila two hundred kasi ang nakalagay dun yung delivery fifty ah. Yun ang nakalagay dun. So, ewan ko lang. Pero nakalagay din naman dun two fifty yung, yung bayad sa card. Pero yung inawas sa akin sa Gcash, two fifty lang din. Hindi ko alam eh. Akala ko may babayaran pa ako pagdating dito gawa sa ano. Pero wala. Kasi dati, nung nakaraan, two hundred lang yung card. So, nag-order na ako ng card para wala nang ano. So, ito, tingnan natin kung ano itsura ng card. Meron siyang A T M siguro.
Hmm. Gcash. Hello, there's your new, new Gcash card. Enjoy shopping with Gcash wherever you go. Ano nakalagay? Per replacement. Hmm. So, ito na siya. Hmm. Get started with your Gcash card. Open your Gcash app. Look for card icon and tap it. Tap link my card. So, ito na.
Mami, bakit ang minute? Mami?
Yan, yan. Itong ilalagay natin. So, yan. Yan ang ating Gcash card. So, yan. Bye. See you next one. Mm-mm. Namiss mong mami.
Para kiss kita.
Namimiss mong mami.
Ah.
Oh, thank you, my loves. Ako nga kung pwede din ako pumunta dyan, pumunta na din ako matagal na eh.
Ah! Ah. Mami ka.
Ihatid pa kita sa school. Ako mag...
Kaya mo flip?
Ha?
Flip.
Hindi.
Ganito, ganito.
Hmm.
Ayan.
Yan ba yung dalawang anak?
Gaganyan ka.
Yan ba yung ano mo? Yan yung bago?
Gaganyan ka. Tat ha?
Yan ba yung, yung bago o yan luma?
Hindi. Ito yung favorite ko.
Yan yung luma.
Ito yung favorite kasi yung parang yung bago iba eh. Yung bago ano eh, parang hindi siya, hindi siya, yung pag ginanito ko siya, ang tigas.
Ah, tingnan ko yung luma. Paglapitin mo sila.
Ha?
Paglapitin mo sila.
Oh.
Ah, mapayat yung isa. Same lang ba?
Ang ganda kasi pwede niya, pwede mo siya, eh, eto parang iba eh.
Ma? Same lang ba? Eh, bakit di mo pa tinatanggal dyan sa lagayan? Kaya hindi mo mapil, hindi mo tinatanggal eh.
Ito.
Hmm, tanggalin mo na.
Ang tigas niya, kaya niya ako eh.
Hmm, dahan-dahan sa gunting.